Oh, yun oh. Wow. Wawawi talaga. Ito pa oh. Wawawi talaga. Kunin natin to. Oh. Ayos ah. <laughs> Ano? Ayan. Ay, dandahan. Ha? Akin na, akin na. Ayun. Thank you. Magaganda pa. Ano ba? Wala siyang, ayun. Wala siyang damage oh. Thank you. Ito pa. Ano pa? Ayun oh. Wow. Ang hindi basta-basta yung ganito. Mulot. Oh, ang ganda oh. Ah, pangalan nito, Overjar. Yun, nandito tayo ngayon mga idol sa ano? Sa bilihan ng mga ibon. Ayun oh, ang cute. <laughs> Oh. Oy, lovebirds. Ayun oh, lovebirds pala ito. Ang gaganda ng mga kulay oh.
Ito pala magandang ano, oh.
Hmm?
Love bird, oh.
Oh, lovebirds.
Love bird.
Ito ang cute. Ano to, Maya?
Love bird. Maya.
Ayun, ang cute oh, ang liliit.
Oo nga. Oh. Tamsi yan.
Tamsi. <laughs> Ayun, ang liliit, di ba?
Oh, ito.
Parang Maya nga eh.
Ah, ito nga. Ito yung huli namin, oh.
Ito yung ano, nagsasalita. Ito yata yung nagsasalita. Ay, maliliit pa lang sila.
Yan, oh. Dami na sa bukid.
Alin ito? Iba to. Ayan oh.
Ito. Ang dami sa bukid ito, oh.
Gaganda oh. Parang sila ay ganito yung si Casco.
Ganyan si Kasko.
Ito pa, iba rin oh. Haba ng may, ano, may palong.
May palo.
Ano tawag kay nito? Mahirap nang wala tayong alam pangalan ng ibon.
Yan ba yung parot? Parang.
Ewan ko kung parot o Martinez, ewan ko.
O Martinez. Ah, hindi daw, hindi daw.
Hindi daw.
<laughs> Nagsalita.
<laughs> Ka-angel yun. <laughs> Nandito. Kasi nagtingin po ako ng kulungan ng ibon. Napag-utusan ako ni boss. Sabi ni boss, pag pumunta ka ng Friday Market, maaga pa kasi bago tayo mamulot. Kaya dumaan muna ako dito. Eh wala man ako makitang kulungan na malaki. Meron kasi doon sa amin, malaki yon. Tapos yung lock, hindi maganda, binubuksan ni Kasko, lumalabas. Kaya ngayon sabi ni boss, maghanap daw ako dito. Wala man ako nakita, puro maliliit. Oh, maliliit yung ano. Maliliit yung kulungan niya. Tapos meron din po ditong ano, meron din po ditong mga native na manok.
Anong panabong?
Sa mga nandito po sa Kuwait, kung gusto niyo pong mga native na manok, punta po kayo dito sa Friday Market.
Panitip. Hindi, yung sa mga gusto magsabong, marami dito. Ayan, oh.
Dito po sa Friday Market, bilihan po ng mga ibon, manok, pagkain ng mga ibon, pagkain ng mga hayop. Marami po dito. Sabihin nyo lang, Friday Market. Bilihan ng ano, mga pagkain ng mga alaga niyong hayop. Ayun, mga manok ko native. Ayun. Mayroon din pato. Ito pato. Ah, 6 KD half.
Pato na lalaki. Tapos yung pato na babae naman ay porky half. Mayroon din gansa dito oh. Oh, gansa. <laughs> Ito yung mga manok na ano po, native oh. Ewan ko, native ba ito? Parang itim ba itong ano? Nakikita ko sa mga sa China, yung mga ganito eh. Yung pinapaitlog na kulay brown. Ito yung native, ayan oh. Oh. Ito yung native. Tapos meron din pong kalapate. Yan. Ayan, native oh.
Oh, meron din pala dito lemon sweater, oh.
Ayan oh, native.
Lemon sweater, oh, pangsabong.
<laughs> Oy. Ay, native oh.
<laughs> Dito.
Wala, nakawala yung isang manok.
Ah, nakalagot ka.
Mm. Ito mga kalapati mga idol oh, ayan oh. Kalapati. Ayan oh. Oh, ang daming mga ibon oh. Ang cute. Tara, Lodi. Wala akong makita doon sa inutos ni boss na kulungan na malaki. Puro maliliit. Meron naman sobrang laki. <laughs> Mga ano na po yun. Mga pangmanok ba? Ayun, doon po tayo namumulot. Doon po tayo mamumulot. Ngayon, doon tayo papunta. 'Di ba? Malapit lang. Katabi lang yung bilihan ng mga manok kaysa doon sa ating pamumulutan. Wing! Ayan pa pusa dito oh. Ayun, libre sila pagkain dito. Oh, libre kayo pagkain. Kasi nandyan yung mga konsumo nila oh. <laughs> Nandito yung mga bintahan ng mga pagkain ng pusa. Oh, ayan, daming pusa. Ayun, nakatungtong siya doon. Yung isa nandun sa ibabaw oh. Ayan oh. Hmm? Tapon na ba yan? <laughs> Ba yan?
Kaka na bayan, bayan.
<laughs> Mangkok oh. Ito yung nakuha natin sapatos, sandals yo. Ano? Ayan. Ay, dandahan.
Ah, gusto mo ito, kabayan?
Ha?
Ito.
Akin na, akin na. Ayun. Thank you. Magaganda pa. Ano pa? Wala siyang, ayun. Wala siyang damage oh. Thank you. Ito pa.
Ah, ito.
Ano pa? Ayun oh. Wow. Iba talaga pag may kabayan tayo dito. Bibigay. Mga plato, ang gaganda ng mga platito oh. Saan ka pa? Ah, ah. Okay. Diyan muna, ayusin mga, ay, may basag tong isa. <laughs> No, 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 no. No, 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 no. Ay, mga ano na pala to, may, ano to? Ang titigas, oh, plastic. May basag pala to. No, brother. May basag pala, ayan, oh. Sayang. Mamaya, pipilian pa natin yan. Ay, ito. Yun, oh. Wow.
Wawawi talaga. Han, han, han. <laughs> Han, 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 han daw, han, han, han. No. Na. Ah, not good. Not good, not good. <laughs> Kung ano-ano pinag-aabot sa akin ah. Oh, ano-ano mga pinag-aabot sa akin. Wala na ako sa mga Uy, mga cute na mga kutsarang maliliit. Ang dami pa naman. Ayoko sa'yo. Gusto ko pinggan. Ah. Baka may manghinayang dyan. Dito tong maganda. Ito. Ayun, mangkok maliit. Ito. Ang ganda oh. Yep. Hanap tayo dito. Ay, ito pa oh. Marami pala dito oh. Ayan oh. Parang ano yung sa ano. Wag to, wag to. Huwag kayo manghinayang dito ha. At may mga ganito lang kukunin natin ha. Medyo malalim oh. Marami tayong makuha niyan dito. Kaya huwag kayo manghinayang dyan. May damage to. To. Ayos yan. Ya. Oh. Mamaya may mga sasabihin na naman na ang pangit ng inyong kamada. Ito iayusin pa natin mamaya yan. Kaya huwag kayo mainip. <laughs> Set out. <laughs> Talagang hindi basta-basta yung ganito. Mulot. Oh, ang ganda oh. Ah, pangalan nito? Over jar. Ito pa, ito pa. Sakto yung dating natin dito ah. Up, ya. Oh, ito. Yun oh. Ang ganda. Ilang piraso? Apat. Eh, may basag tong isa. May basag yan. Isa, dalawa. Para may basag din to. Meron nga. Sayang man yun. Dalawa lang ang wala.
When
<laughs> Kaya, jag. Ito pa oh. Wawawi talaga. Kunin natin to. May humingi sa akin ng mga gamit. Yung kapitbahay namin. Bibigyan natin. Oh. Ayos ah. <laughs> Puro ayos. Puro ayos talaga.
Ayos. Okay. Hanap po natin tali yan. Dito tayo. Ayun, naubusan na tayo ng platito mga idol kasi nakapag-box na tayo ng nakaraan. May nakuha din ako sapatos. Ayan oh. Labahan nyo na lang po. Oh, ang ganda oh. Next pa naman yung ano niya. Next. Tapos size 3 na lang yung nakita. Oh. Ganda balat. Wala ano. Mga nata 36 siguro to, 37. Oh. Sobrang liit. Kunin na natin siguro to kasi naubusan na tayo ng ano, platito. Kasi nagbabak po ako nung nakaraan, naubos yung mga platito ko man. <laughs> Kaya kukunin na natin to. Ang gaganda oh. Diba? Hanap tayo. Uy, ito ang ganda oh, mangkok oh, maliliit. <laughs> Ang cute ha. Baka mabasag to. Bigay natin to. Sa kapitbahay ko. Mamaya ayusin natin yan. Kaya pasensya na kayo. Medyo hindi maganda ang ano. Uy, food warmer mga idol oh. Oh, ay, sayang. Hindi man masyado maganda na. Pero pwede to. Hugas lang katapat ni. Ay, sira yung ganito. Sira man. Tapos hindi na maitim na. Sira pa yung ano niya. Yung hawakan. Ay. Ito tayo sa kabila. Wala masyadong tapon ngayon mga idol. Konti lang. Ayun. Kailangan pili-pili lang talaga tayo nito ngayon. Cute ah. <laughs> Cute ang thermos. Okay. Wala masyado. Yes lang. Pabango, wala man laman. Dapat nag-iwan sila ng pabango may laman. Wala na tayong pabango. Ay, ito. Apat oh. Ang kakapal. Oh, ganda. Ang kakapal ah. Ito, platito. Ubos yung platito ko eh. Kasi nung pag minsan, pag namulo tayo, hindi ako masyado nangunguha ng platito. Ngayon, oh, oy, may pinggan oh. Walang kukuha niyan, tingnan mo. Tayo ang kukuha niyan. Yap. Oh. <laughs> Ay, may basag yung isa. Ayun oh. May puti na. Eh, ito wala. Baka IKEA tata to ah. Ay, abi ko na eh. IKEA eh. Abi ko na eh. Halata pag IKEA ka talaga.
Wala na masyado. Oo. Konti lang ang tapon nila ngayon. Ano to? Ba't naka basura pala yun. <laughs> Wala nga. Durog oh. Masyado dito. Ay si... Ano, karami ka na? <laughs> May pana pa oh. Para mapana mo si Mr. Cupido. Oo. Walang bala oh. Laro ano? Oh. Papanain mo si Mr. Cupido. Oh. <laughs> Ayun nakuha ni Kabibi, puro nakuha mo iPhone ah.
Ito sa akin, oh.
Ayan, ito yung sa'yo pala. Sabi kaya ano ni kay Bibi, iPhone XS pala, Max 6.5 Pro. Ang mamahal pa naman ito. Porkidi pala to.
Oo, meron ng AKD pa eh.
Oh.
O, di ba?
700 plus sa piso. 700 plus sa piso pala yun. Ayan, pulot lang. Ah, ayusin natin ito sa gilid. Wala na tayo dong napulot. Ayan oh.
Nakapulot ka na pala ng marami ah.
Oo.
May hinahata ka na pala.
<laughs> Tara.
Simple-simple ka lang. At meron din ako doon.
Yeah. Ha? Ah, meron ka rin doon sa gilid. Dito oh, puro mga laruan man.
Kaya nga.
Nahulog yung plastic. Matigas pag walang ano, matigas hilain pag walang plastic. Kaya kailangan natin to. Pang ano natin sa ilalim. Yeah. Baka meron na naman tayo mapulot na ano dito. Mga pira. Pira o kaya tawag doon gold or silver. Hindi natin masabi eh. Minsan kasi talagang tinatapon nila eh. Swertihan lang po. Talagang mga lokal. Swertihan lang. Wala masyadong bag ah. Sa mga bag na nakalagay yung mga pira eh. Ayusin natin ito sa gilid, tara. Ah. Para maayos na natin. Pa natin oh, mga idol oh. Dito ako nakagandahan eh oh. Ganda ng ano, lagayan ng mga prutas. Tapos meron tayo nakuhang thermos. Tapos mga platito. Oh. Ayusin na natin to. Op. Ayusin lang natin. Nanguha na tayo ng mga ganito, mga platito kasi naubusan tayo.
Naubusan. Ang dami mga platito na yan, maliliit na yan, oh. Ang gaganda. Kahit maliliit siya, pero ha, panalong panalo yan mga idol. Oh. Mangkok. Yan. Ayusin lang po natin. Ah. Ito, ang ganda oh. Oh. Lagayan ng mga ketchup. Minsan nagko-comment kasi, okay na yung maliliit sir, kasi ano naman yan? Ah, lagayan ng patis, ganun. Ketchup. O di kunin natin. Ayan ang gusto nyo eh. Marami kasing sa isang box kasi, marami tayong nailagay ng mga platito. <laughs> Kaya nabilis na ubos. Mangkok oh. Ang cute nito oh. Nakukyutan ako eh. <laughs> Ah, kukyutan. Ay, ito. Ah, nilagay pala nung ibang lahi. Pero ang ayos oh. Nilagay pala niya. Oh, okay buo. Ayos na. Pwede, isama natin yan dyan. Oh, ito pa. Ganda. Tapos to, sapatos. Ayusin lang natin to kasi magulo daw ang ating magulo daw ang ating kamada. Ha? Video, video. Ay, nagtanong ng ibang lahi kasi pag nakita nila may video, gusto nila magpa-video, gusto nila sumali. Kaso lang, walang problema yan. Eh, bata yun eh. Mamaya magalit yung magulang pag binidyo natin. Kaya wag na natin silang isali. Ah. Okay. Yan. Ah. Wag niyo na akong ibasa. Ayan, ayusin na natin kamada. Oh, may sapatos, dalawa na.
Where are you from?
Ha?
Where are you from?
Philippine, Philippine.
Hindi.
No.
Okay.
Philippine. Akala niya Indiano ako. <laughs> Sabi ko hindi. Philippine, Philippine. Sabi niya okay. Yan. Tapos meron pa yun sa lalim oh. So, okay na yun, ganyan lang. Tapos yeah, yung ganito. Ah, diba? Yung platito maliit kunin natin. Oh, ganun lang po yan, ganun po ako magkamada. Oh, wag niyo akong pagalitan. Nagagalit kayo pag kamada ko na balahura daw eh. <laughs> Ganun po talaga ako magkamada. Ayan oh, may space yan dyan eh. Kaya lalagyan natin siya ng ano, mga platito maliliit. Ganun po talaga ako magkamada. Kaya pasensya na kayo. Tapos yung gilid, tulad niyan, ano, magkasya yan dyan. Siyempre, yung ganito. O yan, igigilid natin yan. O ganun po. O, di ba?
Tulad ng mga ganito, maliliit to. Patong-patong na natin yan dyan. <laughs> Pasensya na kayo ha. O, sapatos, lagay natin yan dyan. Kasi konti lang yung pulot natin ngayon. O, 39, bahala na kayo dyan, sandals na yan. O, yan, mga ganyan na yan, halo-halo na yan. O, ganyan na lang yung pagkamada. Pasensya na kayo kung anong makita nyo dyan. Sasabihin na may balahura ang pagkamada ni Marben Vlog. <laughs> Pero okay lang yun, ay, huwag kayo mag-alala mga idol ha. Hindi naman ako galit. Ganun lang talaga ako. Mas okay nga yung, ano, yung mga ganyang comment eh. Mas gusto ko yun. At least, tawag dyan, na nalalaman natin yung ating pagkakamali. Oh. Ako, sa totoo lang, mas gusto ko yung ano, yung ino-open ako. Yung mag-comment kayo, idol, dapat hindi ganun, dapat hindi ganyan. Ako po yung tao na hindi napipikon. Kahit anong sabihin nyo sa akin, at least alam ko. Diba? Anong pagkakamali ko, anong dapat gawin. Pinag-aaralan ko din po yung mga opinion nyo. Kaya okay lang yun. Kaya mag-alala, hindi ako nagagalit. Pag mga ganyong opinion, ito. Gusto mo sa ito? <laughs> Bigay ko sa iyo, oh. Oh. Diba? Tapos meron pa ganito. Tapos meron pa dyan. Okay. Okay mga idol, maraming maraming salamat. Hanggang dito lang po ating video. Kaya kung bago pa lang po kayo sa ating YouTube channel, kung kayo na po yung napadaan, huwag niyo pong kalimutan i-click ang subscribe button. At syempre, paki-click na rin po yung notification bell. Tapos click niyo po yung all para lagi kang updated sa mga video natin ina-upload. At saka updated din po kayo pag meron tayong pinaparapol na balikbayan box. Ito naman po ay para po sa inyo. Hiling ko lang po, lagi nyo pong i-share ang ating video nang sa ganun po ay mabilis tayo makalikom ng pira pambayad po sa balikbayan box na ating pong pinaparapol sa inyo. Ito po ay para po sa inyo. Init na po. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi doon. Bye bye. Peace out.